Ini-slow mo para makita nyo na huminto ako dito at naka-signal light na ako, naka right turn na ako nito, pero sinagasaan pa rin niya ako. Ayun o. At ang sabi niya, hinarang ko daw siya at kinat ko daw siya.
Ako.
Nandiyan ka sa unahan ko, pambira ka.
Sir, paparking ako.
Hindi, hinarang mo ako, nandiyan ka sa unahan ko, pambira ka.
Sir. Ayun o. Eto na, naka-record ka.
Nasa unahan ka. Kaya nga, kaibigan. Pakinggan mo ako.
Oh.
Nasa unahan ka.
Oh, nasa unahan ako.
Nasa unahan ka, gumanong ka eh.
Andun pa, may space.
Tignan mo, nakapasok pa yung ano mo.
Brad, may space pa, may space pa.
Sige.
Dapat tumingin saan ka ba nakatingin?
Sige, ganito na lang, oh.
Sa unahan dapat.
Hindi, nakita na kita eh. Nakita na kita.
Oh, bakit hindi ka nagpreno?
Nakita na nga kita eh.
Diniretso mo pa.
Kaya tignan mo, tumama ka sa akin, mabumas
O, tingnan
Diniretso mo pa
pa siya.
nyo, hindi makasagot, iba yung tinuturo.
ako. Diniretso mo pa ako.
Ah, sige.
At nung sinabi ko sa kanya na
Ano, sige.
Pasensya na lang, pasensya na.
naka-record tayo, kasi nung una talagang galit na galit
Ano pasensyahan?
Tignan mo, oh.
siya, parang gustong ako yung may kasalanan.
Ang layo pa, ang layo pa. Dumiretso ka. Nakasignal light ako.
At nang sinabi kong naka-record tayo, huminahon na.
Pero nakasignal light pa yan, oh.
Kinat mo ko pa pag ganun ako eh, papunta ako dito. Nagkaganunan tayo eh.
Bakit nandyan ka sa side? Alam mo namang nandyan, oh, papuntang parking yan.
Hindi nga, kasi lalabas ako eh.
O dapat nagdahan-dahan ka, nakita mo nang may parating, dapat preno ka na.
Galing ako dito, galing ako dito. Pasensya na. Pasensya na.
Ganun na lang.
Pasensya na. Eh talagang, ano, sa totoo lang pare, kabiyabiyahe ko lang.
Ganun na lang.
Kabiyabiyahe ko lang. Hindi natin parehas na magugustuhan eh.
Kasi wala ka sa side, oh. Ay, paliko yan, oh, papuntang parking.
Hindi, dati kasi ako dito.